Idol, magluto si Idol ng tinulang manok kasi maulan ngayon, buffer pa. Yan na yung sangkap natin, talbos ng sili, bawang, papaya, malunggay, sibuyas, luya, bawang. Ay, ito yung manok. Gigisa lang natin yan mga idol. Masarap to ngayon tagulan. Idol, ginisa na natin yung mga lamas, luya, sibuyas, bawang, tanlad. Masama na yan dyan. Yun oh. Usok-usok mga idol. Sabay haluin natin yan. Lagyan natin ng asin mga idol. Asin. Tapos to. Chicken cubes. Natin ang magic sarap yan. Pangdagdag pampalasa mga lods. Tapos haluin ko lang yan mamaya. Lagyan na natin ng sabaw yan. Sabay ko na dyan yung papaya para lumambot pagkulo. Huli lang natin yung malunggay at saka dahon sili. Lutuin lang natin papaya at saka manok. Mga idol, ang ating tinulang manok. Sarap mahigop nito sa maulan na panahon. Timplahan muna ni idol. Asin. Usok. Lagay na natin yung ano, malunggay. Simutin natin ito mga idol. Tapos lubog natin.
Sa mga sa mga raptor,
Lagay na natin yung talbos sili. Yan. Para
Hindi mo pala nilagay itong isa? Yung dalawa? Dami na eh.
marami na to.
Okay, dugo ka, binigay ko, stinta eh.
Okay na yan. Timplahan ulit natin.
Pag-post ng pag-post mo, pinintalo ka na. Pero, sinta ko rin.
Goods na mga idol. Sarap.
Pero, kwarenta lang.
Goods na yan. Luto na yan. Luto na yung tinula nating manok. At
Tulog pa rin.
Ah, isang isang katutak na bahaw.
gising yan. Tulog-tulugan lang yan. Halika na, Jerry.
Kasi,
Isang kalderong bahaw.
bay! Kaya bay!
Gising yan, pre. Kaya mo, kakain lang naman yan. Lalabas yan pag nagutom na.
Ito ba pasok?
Oh,
Ewan ko sa kanya.
Ay, ito sa akin, maganda, makahigop ito.
Oh.
Ayun na!
Ayan ang plato. Oh.
Sige, ito natin.
Pwede mo naman yung plato.
Ito, ito, ito lang.
Oh. Kanin, mga idol. Kain na tayo.
kalderong bahaw.
Ayan, oh.
Ito talaga yung pang ano sa laban sa ulan.
Luto tayo ng tinulang manok dahil may bisita tayo. Ayan, oh.
Panglaban sa ulan to.
Si Beats.
Si Bito.
At Mamborangs. Kain na mga idol.
Saka si si
Kain na. Oh. Ah. Sabaw pa lang, ulam na. Kain mga idol.
Mainit. Kain muna si Idol.